Ayan, hindi ko na naman na-record. Ano ba naman ito? Ayan. Ano ba naman, dami-daming Lunes na Lunes. O siya, eto, recorded ito para dun sa mga ano, nagsimula na po ako dun sa mga bago, mga makakapanood dito sa Facebook na replay at saka sa YouTube. Magandang umaga po. Andito naman po si Professor Tonton Contreras sa isa na namang edisyon ng Usapang Politika dito sa Facebook Live at sa YouTube. Inulit ko na to patatlong <laughs> beses na. Kasi kanina, nag-try ako sa, kasi ganitong context, di ba? Kwentuhan muna tayo na saglit bago yung seryosong usapan. Di ba, may bago setting ngayon ng FB na magla-live ka lang, pwede kang kapag-live sa mga friends mo na lang. Kasi protection din naman yan. Kasi meron yatang mga tao na pinagbabantaan habang nagla-live sila ng kung sino man. Although ako, ang setting ko, eh, kahit kita friend, mapapanood mo ako. Pag hindi kita friend, pero hindi ka makakapag-comment kasi hindi kita friend, di ba? Pero ganoon pa man, pinalitan ng setting. So, trinay ko, may nagsabi sa akin, "Ba't hindi ka na lang sa YouTube, Prof, mag-live?" Nag-live ako sa YouTube. Aba, eh, ano, may lag. Yung baga nagsasalita na ako, hindi umiimik yung tao, yung mukha ko sa screen. Tapos biglang, after a while, nag-iimik na, parang may delay ng for a moment. Hindi ko alam kung may setting yun na delay. I will try to look into it. So, parang hindi rin siya live. Merong delayed. So, sabi ko, mahirap to. Magugulo yung sinasabi ko kasi napapakinggan ko yung sinasabi kong una eh. So, bumalik na lang ako dito. <laughs> Yun na lang yun. Kaya pasensya na po ang nakakapanood na lang uli sa akin ng live, yung mga friends ko sa Facebook. At yung mga hindi ko po friends at followers, mapapanood nyo naman ito mamaya sapagkat pagkatapos nito, pwede ko nang palitan ng setting, gagawin public. Pero replay na yon. Katulad din ng replay sa YouTube. Anyway, kaya ko inulit ko naman ito kasi dahil sa pagmamadali ko, hindi ko naman na-record. Ayan, naka-record na. Para naman ito mamaya doon sa YouTube. Okay, so sige, tama na ang paliwanag. Ang pinag-uusapan natin ngayon, yung mga depensa ng mga maka-Sara. Itong usapan natin, yung nakakatawa nila yung depensa. Kasi marami na, matagal ko na itong narinig, siguro narinig nyo na rin ito na, hindi naman dapat, wala naman impeachment, impeachment kasi yung mga yan naman na House, eh, binayaran naman yan ni, sinuhulan ni Martin Romualdez eh. Right? Ako, seryosong alegasyon yan. Kasi kung totoo yan, abay magpakita ng ebidensya. Kasi ako lagi naniniwala na those who accused should have the burden of proving. Otherwise, meron tayong presumption of regularity, presumption of innocence. So, kailangan magkaroon ng ano ng ebidensyang malakas. At be that as it may, kasi ako naniniwala kung gano'n, di sampahan At susuportahan ko rin yan. Pero be that as it may, ang tanong naman dito, pagpalagay na na talagang may mga sinuhulan, dahil ba sa may sinuhulan ay hindi na natin titingnan kung merong ginawang kasalanan si Sara Duterte? Dahil ba merong pagsusuhol na ginawa kay ni Martin Romualdez, I'll assuming, ay hindi na niya pinagbantaan si Pangulong Marcos, si First Lady Liza Marcos at saka si Speaker Martin Romualdez? Dahil ba sa siya ay napuwersahan lang yung 215 million million, 150 million daw each member of the House? Ang laki nun, ano? Saan kaya kumuha ng pera itong mga to? 215 times 1, 50 million. Ay, ayun, ay hindi na natin titingnan kung ano yung nagastos naman, mali pagdating sa confidential funds at yung mga milyong-milyong nakatagong mga deposito di umano sa mga bangko na mag-amang Sara Duterte at Digong Duterte. Hindi na ba natin titingnan, nawawala ba yung pagsusuhol na ginawa? Hindi ni Sara Duterte. Kasi ganito yan eh, parang okay, dahil ginawa nila, di kalimutan na natin. So parang nagiging society tayo of criminals, di ba? Na parang porket may krimen ginawa, hindi mo napapansin yung isang krimen. Di ba? Na para bagang ang hindi ang although hindi katulad yung logic, parang ganito yun eh. Kapag ikaw ay prostitute, huwag kang mag-complain kay puwersa sa sex. Na para bagang hindi mo pwedeng gahasain ang isang prostitute. Samantalang ang panggagahasa, walang kinikilala kahit prostitute yan, kahit sino man yan. Kapag puwersa mo sa sex at ayaw mo, ayaw ng tao, ay may panggagahasa yan. So, dahil sasabihin, eh, ano naman yan eh, bayaran naman yan ng babae, eh, so bakit siya gagahasain pa? Hindi naman siya kailang gahasain na. Parang ganun yung logic eh, na parang dahil yan naman ay masama, galing sa masama, huwag na nating pansinin. Parang hindi ito logical. This is not even virtuous. This is nakakatawa. Kasi parang ito-tolerate mong isang mali, gawa ng isang mali. Anong klaseng mga tao tong mga to? Na para bang maipagtanggol si Sara Duterte, ay sasabihin, eto nangyari, mali yan, mali, ay ka, oh, hindi na dapat pinag-uusapan. Parang katulad din yan ng depensa ni, ano, sa ibang banda, ito namang depensa ni Senadora Imee Marcos, nakakatawa din. Di ba? Ano ba sinabi niya doon sa Senate, nung nagsasalita na siya, nung pinaliwanag niya ang kanyang boto, di ba? Na sinabi niya na marami namang nakasampang kaso na si Sara Duterte. Marami na eh. Sa totoo lang, nung araw na yon nag-resolve ang House na pinapasampahan din nila ng kaso uli si Sara Duterte dahil sa kanyang mga di umano'y maling paggastos ng pera ng bayan. So sabi ni Senadora Imee, ang dami ng mga kaso sa ombudsman kung saan pa. Di huwag na tong impeachment.
Kasi kung tutuusin, kaya lang naman noon nila ini-impeach si Sara Duterte para hindi na makatakbo sa pagka-presidente. Na para baga, ano ba naman, Madam Senator? Alam mo ito si Senator Imee, dati-rati tagahanga ako nito eh. Alam ko, inimbitahan pa nga ako nito noon magsalita sa ano eh, sa Ilocos eh. Tapos kasama ko pa noon si Professor Claire Carlos eh. Tapos inimbitahan din ako nito na nung sa kasal ng anak niya sa Ilocos. At doon ko nga nakita na nakadaupang nakasama din niya si Sara Duterte sa isang mesa. Pero habang tumatagal, parang lumalayo ang politika ko sa kanya eh. Parang ibang-iba talaga yung mga pananaw niya sa buhay. Na para bagang sabi ko, parang hindi ko masuportahan. Lalo na nung nagmula na siya maging apologist ng China. Na parang napaka kahit anong gawin ng mga Duterte, parang wala lang sa kanya. Parang doon na lang ako nagmulang nag-isa na parang may mali na eh. Pasensya na po, Senadora. Pero nagsasabi lang po ng totoo. No, sabihin niya na ano na parang ang layunin lang naman ng mga to ay para hindi na makatakbo si Sara Duterte. Sampa na lang ng kaso. Eh dahil nga siguro dahil gusto rin niyang tumakbo si Sara dahil sabi nga ni Robin Padilla, silang dalawa ang magiging tandem. Hindi kaya, Senadora? Di ba, inilaglag ka bigla ni Robin Padilla at ang sinabi eh, aba ay ano, ay magiging campaign manager daw siya ni Duterte at ni Marcos, nagkabaligtad. So hindi kaya ganun ang pananaw ng senadora na dahil nag-aambisyon siya maging vice presidente ni Sara Duterte? Kaya yung impeachment balakid yan sa ambisyon? Kasi nga naman kahit pasampahan mo ng kaso ang isang tao sa korte, alam naman natin kung gaano kabagal. At kahit na at the end of the day, kung makonvict sila, meron silang penalty na perpetual disqualification. Alam naman natin na matagal na panahon. Minsan nga nakakaupo pa nga ang mga tayan, mga nagiging senador, nagiging mayor. Alam naman natin may mga nahatulan na ng kulong dahil hindi pa final and executory. Aba ay ano, 'di ba? Nakakatakbo at nananalo pa, naging mayor, naging senador pa, naging congressman, gobernador, 'di ba? So ganun ba ang game plan ni Senadora Imee? Huwag niyo nang i-impeach para makatakbo sa magiging presidente at maging busy siya. Kasi pwede naman siyang sampahan sa ibang kaso eh. Pero yung may matagal na yan, baga naman natapos ang termino ni Sara Duterte na mahalal sa 2028, di pa nadidesisyonan ng pinal yan. Kasi alam mo naman ang bagal ng pag-usad.
So, yan, nakakatawa ding depensa yan eh, na para bagang iba ang remedyo, iba naman ang impeachment, iba ang criminal cases. Ang impeachment is a political judgment that the person is not fit for office. So yun yung medyo napansin ko ano, na parang minsan matitingnan mo ang logic ng mga tao nawawala dahil lamang sa kanilang mga ambisyon. Nakalulungkot. So, saan pa tayo patungo dito? Ako naman natutuwa sapagkat marami na ngayon mga naglalabasan ng mga tunay na mga abogado, mga talagang naging di kampanilya, mga naging Supreme Court Justice pa itong mga to na nagsasabi ng mga bagay na ayon sa pananaw ko. So, ibig sabihin kahit hindi ako abogado, kahit hindi ako senador, mas marami ang kumakampi o mas marami akong kakampi sa pananaw ko. Alam mo, may mga nagsasabi sa akin, "Oh, sinisiraan ka na ganitong kolumnista, sinisiraan ka na ganitong ano, DDS." Ako, sinasabihan ko na yung mga tao, pwede mo na kayo magpadala sa akin ng mga ganyan sa Facebook, mga messenger ko. Kung minsan meron, "Prof, oh, inaaway ka na ganito." Sabi ko, parang ganito yan eh. Hindi ko na sila pinapansin. Hayaan mo silang magbunganga. Kasi dati-rati pinapatulan ko eh, pero ngayon hindi. Ibig sabihin niyan, apektado sila. Sila, hindi ko sila sinusulat. Di ba? Hindi ko sila pinapansin. Di ba? Yung isang kolumnista, eh, ilang beses ako binanatan niya, hindi ko man pinapansin eh. Di ba? Oh. Huwag lang silang maging libelous, pero minsan, mas maganda nga yun, magsasalita sila ng kung ano-ano na hindi mo nakagagalit yun. Na parang nagpapapansin ka, di ka pinapansin, di ba? Oh, di ba? Yung mga gano'n naman eh, ang dami-dami sa aking mga nambabanat eh, iba ang gumaganti para sa akin, di ba? Yung isa na bumanat sa akin, parang nadala na sampa na naman ng libel ngayon, di ba? Dati may libel na isa siya, meron naman libel. Hindi ba? Meron ang isang taga ano eh, taga US na immigrant ang Pilipino na ako ay tinitira. Parang sabi ko, kung ako lang ay dati kong panahon, yung dati ako yun. Yung panahon na ako ay palaaway pa. Nako, eh, isang report lang yan sa ICE. Eh, total, alam ko, hindi pa naman sa citizen, di ba? Green card holder pa lang, permanent resident pa lang. Pero ayaw mo nang patulan. Kaya kayo, huwag na kayong masyadong magpapadala sa akin ng mga ganyan. Pwede, hane? Kasi, yung mga yan, given na yan. Ang importante, mapanatili natin ang ating kredibilidad, mapanatili natin ang ating pagiging, hindi ko sinasabing wala akong bias ha, pero at least ako, bago ako magsalita, nagre-research ako.
At pag mali ako, binabawi ko at ako'y nag-apologize. Kaya ganun lang yon. So, ayan. Itong dalawang ito talaga yung point na ang rason eh, nagbayaran naman eh. So, wala yung impeachment. Anong klaseng depensa yan? Hindi pinag-uusapan di, kung nagbayaran talaga, may patunayan kayo ang nag-aakusa, maghanap kayo ng ebidensya at sampan nyo ng kaso. Sampan nyo ng bribery. Pero, meron po tayong prinsipyo ng presumption of regularity. Hindi porket ikaw ay kriminal, tapos ikaw ay naka-witness ng murder, sasabihin sa'yo, eh, kriminal ka naman, hindi na nag-murder. Di ba? Maaaring mabawasan ang kredibilidad mo. Pero paghuhusgahan pa rin yung na-witness mo. Hindi tayo ganyan, hindi relative ang truth. It's not because the person who is accusing, alleging, witness has also their own crimes. Kaya nga tayo may mga whistleblower eh, hindi ba? Kaya nga tayo may mga nagtetestigo na ano na the least guilty sapagkat may mga witness protection program tayo eh, di ba? So ang tanong dito, you really have to prove if indeed the house there was an exchange. Of course, they're denying it. But right now, ako hindi ko pwede magsabi na hindi o ano yan. Eh, that is your allegation. Prove it. Pero ito nangyari kay Imee Marcos, ay, kay Sara Duterte. Ang dami na ditong mga ebidensya naglabasan. Yung nga hindi na yung iba hindi na kailangang ebidensya eh. Nakita na natin kung paano yung pinagbantaan ang buhay ng Pangulong Marcos. So ano pang kailangang ebidensya doon? Diba? At yung sinasabi ni Senadora Imee na huwag na yung impeachment kasi may kinasuhan naman siya. Kasi ang layunin lang naman ng impeachment na yan eh, siya ay hindi na makatakbo bilang presidente. Eh bakit ba? Eh yun naman talaga ang layunin ng impeachment. Kung Senadora Imee Marcos, gamitin natin ang ating utak. Kung talagang hindi yan pwede, eh bakit inilagay sa saligang batas? Bakit nasa impeachment, ang impeachment ay laging, hindi lamang tayo nag impeach. Kahit sa Amerika may impeachment. Kahit sa ibang bansa may impeachment. Sa Korea nga may impeachment. Bakit ba parang kasalanan pa yung impeachment? Di ba? Utang na loob, di ba? Yan ay talagang pampigil para hindi na tumakbo. Kaya ka nagsasalita dahil gusto mo nga tumakbo ang pagka-vice presidente. Di ba? Ano eh? Ganun lang kasimple yun. So let us not pretend we're coming in without any interest at all. As if only those are preventing Sara Duterte from running are the ones with ambition. Right? <laughs> Di ba? Anyway, siya. Sige na nga. Kita-kita lang tayo sa Miyerkules. Sana nakapagturo ko yung kaisipan na plus kami ang mga puso at napabago ang panahon sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch hearts, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan. Sabi sa akin ng UP, serve the people.
Yan. Okay? Sige. Kitang-kita na lang tayo sa Miyerkules at titingnan ko. Mukhang kung mapapalitan natin itong sistema natin na may solusyon ito na nakakapanood na sa akin ng live yung mga friends ko sa FB. Anyway, bye for now. Kung nasa man kayo sa mundo, magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali. Kung nasaan man kayo sa mundo, yung lalo na yung mga sa akin ay manonood ng replay. Team replay doon sa mga hindi ko friends sa FB at yung mga sa YouTube manonood. Lagi yung sinasabi, UP naming mahal, Animo La Salle. Bye for now. See you Wednesday.